Wala na talaga tayong aasahan sa gobyerno. Mula sa barangay pataas, parang isang sindikato na na malaki ang gobyerno natin. Hindi naman ang mga tao namumuno sa atin, eh, mga demonyo na eh.
Ay, ah. Ano na yung channel mo?
Ha?
Ano na? Ha?
So Wild Vlog sa YouTube. Sa Facebook, Gilbert Bangkiles.
Galing siya ng kanin. Nood kami sa T V.
Ha?
Panoorin ka namin.
Kain ka kanin?
So Wild, So Wild. Yan alam ni nanay, oh. Pakape ako, nay.
Kakain ka ng kanin.
Pinalis na naman. Yohoy! Good morning po.
Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Ito'y para sa mga po pube, oh.
Di ka na bagay dyan, lumiliit yan, mababasa ka lagi dyan.
Oh, ba't, ba't dyan ka na?
Extra lang to. Hindi, may pasok ako pag Lunes hanggang Biyernes.
Oh. Manoy, nag-upload ka kay Kuya Dante. Manoy Dante.
Hoy, General.
Ha? Kay Manoy Dante. Hindi. Oh, yung kwarta niya.
Ikaw, babanggain kita.
Oh, dahil ka, dahil, dahil ka na magpara...
Bakit mo mainit ang ulo?
Dahil ka na mag-urag.
Kung pumasok yung bagyo ko.
Kita, trabaho ninda. Oh.
Walang baon nila yan eh.
Wala tayong kwenta eh. Sila may kwenta. Ano yan, nanay?
Marami namamatay ngayon.
Naku.
Bata ako.
Pata.
Paalala. Namin ang kasama namin.
Ah, paalam lang ako.
Pampabata, oh.
Alam niya.
<laughs> Nanay, good morning, nanay.
Hello, good morning.
Ayunin, tinadya
<clears throat> Eh, mga kaso-wild, no?
Nandun ako sa ano?
Wala na talaga tayong aasahan sa gobyerno. Mula sa barangay pataas, wala tala, talaga tayong aasahan, tayong mga mahihirap. No? Tulad namin, ano, namamasada dito. Uh, pumipila-pila kami dito sa umaga, pinapaalis kami. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Lalo ngayon, eh, holiday, eh, siyempre matumal ang pasahero, kailangan namin ng mapapagpahingahan. Saan kami magpapahinga? Siyempre sa aming barangay, malapit, ano. Eh, putik.
Saan na hihinto doon?
Itinataboy naman kami.
Basang-basa talaga.
Wala na talaga tayong aasahan sa gobyerno. Parang isang sindikato na na malaki ang gobyerno natin. Sa totoo lang. Sindikato na talaga. Hindi naman ang mga tao namumuno sa atin, eh, mga demonyo na eh. Di ba? Oh, sabi kayo kung tao ang mga namumuno sa atin. Oh, ikaw impacto.
Oh. Oh, ayan, oh, di ba?
<laughs> May impacto dito.
Lahat ng namumuno, politiko, barangay o anuman, talagang walang pinaliligtas yan.
Oh.
Pera-pera lang yan.
Atras dito.
Oh, mga kamad, oh. Bye. Ito naman.
Babay na. Inom na lang ako ng kape. Tapos aalis na ako. Ito yung kaibigan naming uh, Mubit. Oh. Hindi po siya kuwan, ha? Hindi siya kasali doon sa Kamote Rider.
Ay, hindi talaga.
Oh, sa Balinghoy. <laughs> Tayo, mga sa kalsada naghahanap buhay, kaya dapat magkakaibigan tayo lahat. Dahil lahat tayo tinatamaan ng mga lintik, di ba?
Tama, tama, tama.
<laughs> Lahat tayo tinataboy eh. Oh. Ah. Mm. Ano naman kaya ang mangyayari sa araw na ito?
Kikita ba?
Sabado. Pero kahapon, kumita din naman ako. <laughs> Nakachamba pa rin ng biyahe. Nakabili ako ng kwan, tatlong pira, pirasong uh, dilis kahapon. <laughs> Saka isang kamatis.
Hindi tambakol.
Oh.
Murang tambakol ngayon. Presyong Divisoria.
<laughs> Mura ba ang tambakol?
O presyong Divisoria. Tatlo bente.
Ay, pami kulang na lang, pamigay na lang.
Mm. Okay na, bye-bye na mga kasuwel. Sa hindi pa po nakaka-subscribe sa aking uh, YouTube channel, Suel Vlogs, sa aking Facebook, Gilbert Bangkilis. Ano pang hinihintay ninyo, mag-subscribe na kayo? <laughs> Bye-bye! So wild!